The Supreme Court, through the ponencia of Associate Justice Amy C. Lazaro Javier, unanimously ordered the return of PhilHealth funds previously transferred to the National Treasury in the amount of 60 billion pesos.
Ito ang naging desisyon ng Korte Suprema ukol sa issue sa paglipat ng 60 billion pesos na pondo ng PhilHealth sa National Treasury. Sa 136 na pahinang desisyon ng Korte Suprema, pinawalang bisa ng Korte Suprema ang 2024 General Appropriations Act ng Department of Finance Circular No. 003-2024 na nagpapahintulot sa paglipat ng 90 billion pesos na pondo ng PhilHealth sa National Treasury. Bago lumabas ang desisyon, nauna nang iniremit ng PhilHealth ang 60 billion pesos sa National Treasury habang inaantay pa na ilipat ang nasa 30 billion pesos. Pero hindi na nairemit pa ang natitirang 30 billion pesos matapos maglabas ang Korte Suprema ng temporary restraining order.
Under Section 11 of the UHCA, PhilHealth is required to maintain reserve funds up to a ceiling equivalent to 2 years of projected program expenses. Each year, PhilHealth must set aside part of its net income as reserve funds, and any unused funds must be invested so that earnings are added back to these reserves.
Dagdag pa ng Korte Suprema, hindi maaaring magdagdag ang kalihim ng DOF ng anumang items sa GAA dahil nasa Pangulo ang kapangyarihan nito. Ginagalang naman ng dating Department of Finance Secretary Ralph Recto ang desisyon ng Korte Suprema at susunod daw ang ahensya sa pagbalik ng pondo. Giit pa ni Recto na sumunod lang ang ahensya sa direktiba ng Kongreso at naniniwala silang isa itong paraan para sulitin ang paggamit sa kaban ng gobyerno ng hindi nangungutang o nagpapataw ng bagong buwis. Iginagalang rin ng Malacañang ang desisyon ng Korte Suprema at pag-aaralan daw ito ng Office of the Solicitor General ang ruling bago magdesisyon sa susunod na hakbang. Angel Arquero, RNG News.